Guys, gandang hapon. Andito na po tayo sa farm nila. Ayan, nangunguha na sila ng bayabas. Ano, nakakuha na kayo?
Oo.
Yes. Sa'yo, Bihart?
Yes.
<laughs> Tara na, mga palangga, punta tayo dun sa dulo at tayo ay mag-harvest ng pili nuts. Yan. Ayan lang naman po ang aming kapaligiran. Di ba? Ang ganda, kulay luntian lang. Ganito lang po kasimple ang aming buhay sa probinsya, mga palangga. At kakain tayo ng buko, ng first buko. Yan. So yun guys, patuloy lang tayo sa paglalakad papunta doon sa may palayan, doon sa may pili. <laughs> Naka-exercise na rin tayo. Para lang tayo nag-walking. Yan. At hindi naman po kayo dito mahirapan maglakad dahil napakalinis po ng ating dadaanan. Hindi masukal. Di ba? Hindi katulad ng ibang farm na masukal. Ito hindi po. Wala pong damo. <laughs> Pwede pa dito magmotor. Yan. <laughs> Ay, naku, ang bibilis maglakad ng aking kasama. Ako'y iniiwanan lamang. <laughs> Ayan, mga bagets, oh, ang bibilis maglakad. <laughs> Ay, nako. Ayan ang mga palangga, malapit na tayo doon sa pili. Yan. Tawagan mo si Ricky para siyang umakyat. <laughs> Ayan na po ang pili nuts. Malapit na yan. Yan punong yan na maraming bunga. Yan. So ayan guys, nandito na tayo sa silong ng pili. Yan. Ang daming bunga po niyan. Tayo na ay magpaakyat ng pili. Yan. Andito na po kami. May mga nalaglag <laughs> na pala. Yan. Yun po. Wow, ang daming bunga mamaya. So yun mga palangga, nakarating na kami dito sa may pili nuts. At magpakuha tayong buko. Yan. Ha?
Saan? Malayo na yun doon. Ito lang. Yung kaya lang natin kainin. So yun guys, ganito lang po kasimple ang buhay namin dito sa probinsya. Pero po, ito lang po ang masasabi ko naman. Walang kasinsarap. At alam mo yun, yung tipong <laughs> mayroon kang kapayapaan, katahimikan, or peace of mind. Ika nga, makakapag-isip ka ng maayos. Wala kang maamoy na pollution. Yun. Pwede ka maghinga. <laughs> Pwedeng pwede ka huminga. Yan, di ba? Yung ang sarap huminga lang dahil wala kang maamoy. Yan ang maganda. Ayun po. Sa nakaka-relate sa buhay probinsya, ito po ang buhay probinsya, mga palangga. So yun. Ang isang bata ayun na. Umaakyat na do. <laughs> Kukuha na ng pili. Yan. Punta tayo doon mamaya sa bahay. Yun, bahay. Ayun, nasaan ba bahay? Saan na? Yun. So yun guys, muli maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Love, love, love. God bless us all po. Bye.